Nahum. Ang pagkawasak ng Ninive. Ikalawang Kabanata. Mga taga-Ninive, sinasalakay na kayo ng inyong mga kalaban na magpapangalat sa inyo. Kaya gwardyahan ninyo ang pader ng inyong lungsod at bantayan ang mga daan. Tipunin ninyo ang inyong mga sundalo at humanda kayo sa digmaan. Kahit na nilipol ninyo ang Israel at Huda na parang mga tanim na ubas na pinatay, ibabalik ng Panginoon ang kanilang kapangyarihan. Pula ang kalasag at damit ng mga sundalo ng inyong kalaban. At sa oras ng kanilang pagsalakay, kumikislap ang metal ng kanilang mga karwahe at nagtatatakbo ang kanilang mga kabayo. Humahagibis ang kanilang mga karwahe sa mga lansangan. Paroot parito na sumusugod sa mga plasa. Nagliliwanag ang mga ito na parang sulo at kumikislap na parang kidlat. Inuutusan ng hari ang mga opisyal ng mga kawal. Nagkakandarapa sila papunta sa mga pader para maglagay ng mga pananggalang para sa mga sundalong wawasak ng pader. Mabubuksan ang mga pintuan ng inyong lungsod sa bandang ilog at magigiba ang palasyo. Naipahayag na, na bibihagin kayo at dadalhin sa ibang bayan. Uungol ang inyong mga utusang babae na parang kalapati, habang dinadagukan nila ang kanilang dibdib dahil sa kalungkutan. Ang mga taong tumatakas mula sa Ninive ay parang tubig na umagos mula sa nawasak na imbakan ng tubig. Ang mga tumatakas ay pinapabalik ng kanilang mga kasama, pero wala ni isa mang bumalik. Kayong mga sumasalakay sa Ninive, kunin ninyo ang mga pilak at ginto ng lungsod na ito, dahil puno ito ng kayamanan. Malilipol, mawawasak at magiging mapanglaw na ang Ninive, kaya natatakot ang mga mamamayan nito. Nanghihina ang buong katawan nila, nanginginig ang kanilang mga tuhod, at namumutla silang lahat. Ang Ninive ay parang yungib na tinitirhan ng mag-asawang leon at ng mga anak nito. Walang pwedeng manakit sa kanila sa yungib. Pinapatay at nilalapa ng lalaking leon ang kanyang biktima at ibinibigay sa kanyang asawa at mga anak. Pinupuno niya ang kanyang yungib ng karne ng kanyang mga biktima. Pero ngayon ang Ninive ay wawasakin na, sapagkat sinasabi ng Panginoong makapangyarihan, "Makinig kayong mga taga-Ninive, kalaban ko kayo, kaya susunugin ko ang inyong mga karwahe at mamamatay sa digmaan ang inyong mga kawal. Wawakasan ko na ang inyong pambibiktima sa lupain. Hindi na kayo makapagpapadala ng mga mensahero sa ibang bansa."